Kapengya. Ayan. Aso. <laughs> Ang taba naman. Hello.
Ganito pala kamahal ang pagbenta nila sa lumang pera natin, mga kafengyo. Yun, naalala nyo ba ang Taiwanese na to, mga kafengyo? Ito yung nagdala sa amin sa masukal na parte ng ilog. Dalawa kami ni Utol. Ayan siya, oh.
So ayan, mga kapengyo, kasi hindi nga makalakad si Kapengyo. Dahil nga nagsusuka siya, puntahan na lang natin siya sa harap ng bahay nila para maibigay yung gamot niya. Ayan, mga kapengyo. Dito ko sana siya aantayin sa Family Mart, pero dahil nga ano, hindi siya makalakad, kaya dito na lang sa bahay nila. Ito yung bahay nila ka. Ano? Kawawa naman. Huwag tumar ka na. Tumar ka na dun. Ano ba? Kawawa naman. Alaga. Isa? Dalawa? Ang alaga niya. Kitang-kita. Kawawa. Oh, isa pa. Isa pa. <laughs> Galit na galit yung aso. Oo, oo, oo. Baka maano ang taba. Taba.
Ano? Okay na, isa pa? Isa pa?
Mamaya.
Kawawa naman si Kapengya. Ayan. Aso. <laughs> Ang taba naman. Hello. Iglo mo, guys. Di ba high blood dyan? Ang ganda ng aso. Hello.
Nakamaw.
Parang tao siya. Hello. Pwede bang hawakan yan? Baka kagatin ako. Hello. Oh, galit. Ayoko. Oh, galit. <laughs> Oh, hello. Butag ka ba yan? Nangihina si Kapengya namin. Tel mo nang maminan. O, sige na, pasok ka na. Baka para makapagpahinga ka. Ah. May tapay?
Pagkalan na man daw ko.
So ayan mga kafengyo, pagkagaling ko nga kay Kafengya ay dumiretso kami dito sa bilihan ng mga lumang mga lutuan at mura. Dahil nga nasira yung lutuan namin ay kailangan kong bumili ulit ng panibago. Pero hindi siya bago, second hand po siya. Kaya pumunta ako agad dito at tinanong ko agad kung magkano tong lutuan na to. At sinabi nga ni tatay na 500, pero tinawaran ko siya ng 400. Pero bago natin kuhanin ay itetesting muna yan ni tatay kung talagang gumagana pa para hindi masayang yung ibabayad natin. So ayan, isasaksak na nga ni tatang. Tapos mamaya ay kukuha na siya ng tubig na ipapainit dyan sa lutuan na yan. So, mas maganda pala yan na paglutuan kaysa dun sa ginagamit namin na palayok na nakarekta na yung kuryente. Dahil ito, pwede kang maglagay ng ano, ng kawali na iba-iba. Pwedeng kaserola, pwedeng kaldero, basta sakop siya ng kanyang ano mga kafengyo, ng kanyang init. Ayan. Oh, pinapaliwanag na nga sa akin ni tatay dyan kung ano yung gagawin ko. Kung hindi daw siya pwedeng basain, punas-punasan na lang daw. At ilang ano nga mga kafengyo ay kumukulo na. Kalalagay pa lang ni tatang kumukulo na. Saka mabilis talaga siya pagluto. Kasi nga kalalagay pa lang ni tatang ay talagang umiinit na siya. Yan, tinitignan ko lang si tatay dyan para Pakinggan kung ano yung sinasabi niyang makakabuti yan sa lutuan na bibilhin natin. So, dun sa 500 na sinabi niya sa akin ay tumawad ako ng 100. At nung una, hindi pa siya gusto. Pero nung kalaunan, mga kapengyo, ay pumayag na din siya dahil din siguro naawa sa amin kasi mga Pinoy kami. Kaya yun.
Dahil nagkaayos na kami ni tatay dun sa presyo ng kanyang lutuan, ay binayaran ko na nga siya. At pinatawaran niya ako ng 100 kaya naging 400 na lang ang lutuan na ano niya. At ayan na nga, binibigay na nga niya yung sukli. Pero bago niya ibinigay, ay pinapayuhan muna niya ako kung ano yung dapat kong gawin para magtagal ang lutuan na binili ko sa kanya. Kaya maraming maraming salamat kay tatay. At ayun na nga, pagkatapos naming bumili ng lutuan ay naghanap naman kami ng mga kawali na pwedeng ipares doon sa binili nating lutuan. Doon pala sa tabi ko may sigarilyas. Ayan. Titignan ko kung ano yung kawali na kasya sa aming tatlo. Yung matibay-tibay. Kung makikita nyo mga kapengyo, ang gaganda ng mga kawali dito. Lahat pwede. Pero pinipili ko yung katamtaman lang yung laki at talagang kasya sa aming tatlo. Bali, ito sana ang bibilhin ko kasi medyo maganda siya. At ang presyo niyan ay 500 ulit. Pero nagtingin-tingin pa kami ng iba na pwede nating makita.
Ayan na nga mga kafengyo, nakapili na ako ng ipapares natin dun sa lutuan na kawali. At ito na. Oh. Ang presyo pala niyan mga kafengyo ay 500. At pinatawadan naman ako ni tatay ng 10 kaya naging 490 na lang. Sabi ko kay tatang, 450. Ayaw ni tatang, nagtampo, umalis na. Kaya hindi ko na kinukuha yung 10. At ayan mga kafengyo, sinasabi nga ni tatay na kung ano daw yung sinabi niya ay yun daw yung gagawin niya. Kaya yung 10 na sinabi niyang tawad ko ay yun daw yun. Hindi niya kinuha yung 500 na binigay ko.
Hi. <laughs> Sorry.
唱歌者，
Ah,
陈明章的。
Tataglamig na. 250 pala to pare.
你嘛没啦，你嘛这边变形啊？啊？不可以的。就250。
那个啊，多少？
这个300啊，300啊。
OK，300，200。OK。
不可以，你要买两个吗？啊，这个碰不要这个吗？
我教你来。
你还有一个这个吗？
哎啊，一个这有啊有啊，来。
还有一个这个吗？
大的。
他要那个啦，套头的，我这阁有咧。啊，套头起来，欸，啊，这边爱套头的啊。
哦，有顶悬的无爱啦。
Ano na ba yung
来，还有一个来，这个也好看啊，这个也可以，不要同样一个 color，这个也可以啊。啊，这样，
Dalawa.
这个一狗屎，这故意的。
这个多少？
啊？这个要吗？一狗屎啊。
哦。
一狗屎啊。几个？有，这不？几个？来，你几个？这个 gas 哎，好啊，买两个，快点。哦，你买两个。
Pare, eh ano mo na to, itawad mo na to pare.
啊，你买两个。
多少两个？
这个你这样，这个要吗？
要啊。
450。
450。
哎，400。
OK OK。
<laughs> Alam niya mga
450，来来，450，来来。
不要钱的啊。
会记共斗用者啦，这300，
不用钱，好好好，不要不要钱，
450，750，好，750来，会共斗包者紧来，一个这摆做 A，你知无？好来你，来阁一个袋仔来，你人走倒去，袋仔啦，阁共袋袋无仝的，你这你这摆足客，你无感觉？这客少。
住吗？住妹妹吗？
你表弟，你表弟，
表，
你的表弟。
Aray ko.
Pugo pa pare.
Ha?
Pugo.
Kaya, oo.
嗯，pugo啊。
Ay, may, ano kayo? Xiao xiao. Ganyan na talaga yan? Kita kami niya. Ito yung sinaunang pera natin mga kafengyo.
1972.
1972.
Maraming pera.
Maraming pera.
Pera 就是钱。
Laban sa 多少？
哎，
One piso 吧，我看他们英文吧。
一个多少？对啊。
50块啊。
50 daw binibenta nila mga kafengyo, 50. 50 ang isa sa pera natin. Kumbaga ano na kasi to? Luma. Yung ginagawang pantaxi.
钱啊，这pera， pera。
Ito eh, pera. Ayan.
这英文它是
Grabe.
1970.
50 ang halaga. Mga koleksyon niya dito, ano pare?
1974 at 1974.
要不要？
等一下，等一下，等一下。
啊
Lalaban. Ayan mga kami. Salamat. Binibenta ng 50. Yung piso, yung